Eh, may latest na pahayag ang Pangulo ha, doon sa press con nga sa Amerika na kung saan eh, willing siyang makipag-usap personally kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte hinggil nga po dito sa agreement ha, sa pagitan ng China. Ano po masasabi po ninyo?
Alam mo si Marcos Jr., wag na kayo magtiwala dyan dahil napakasinungaling. Pasinungaling na at wala sa tamang kaisipan. Dahil kung ayaw niya na mag-escalate ang hidwaan o uminit ang hidwaan ng China at Pilipinas, dapat pag-upo na pag-upo pa lang niya, sinunod niya yung pinangako niya sa tao na magiging neutral lang siya. Na sinabi pa nga niya sa kampanya na nasa gitna lang siya, hindi siya kakampi sa China o sa amin dito sa Amerika dahil isang bahing lang ng dalawang bansang yan ay mawawala tayo sa mapa. Pero bakit siya nagbago? Ano ang reason? Doon dapat siya magpaliwanag sa taong bayan, ano yung secret na pinag-usapan nila ng aking bansa dito, bakit bigla siyang nagbago? Ano yung sekreto? Hindi yung sit down siya kay Pangulong Duterte para mag-usap. Kung gusto ni Marcos Jr. na ayusin ang Pilipinas at hindi kayo isa lang sa kaguluhan, yung pinangako niyang continuity na mga magagandang ginawa ni Pangulong Duterte, dapat sa unang araw pa lang nakipag-ayos na siya kung ang intensyon niya ay taong bayan, kung ang intensyon niya para sa kapakanan ninyo sa Pilipinas. Kaya yan ay etchos-etchos lang or chika-chika boom-boom lang ng Marcos Jr. na yan para i-cover up again ang mga malalaking issue like drugs, kidnapping, and corruption. Lalo na dyan sa lottery, sa lotto. Tignan nyo, at 2 days ago, may nanalo na naman na lone bettor, 222 million. Mga kababayan, hindi pa ba kayo gising sa pagloloko ng gobyerno ni Marcos Jr.?
Matagal nang isinagawa itong hakbang ng Maisug Rally. Ngayon, Defend the Flag na rin. At patuloy na isinusulong itong transparency, accountability, peace and security. At maliban dito sa peace rally, prayer rally na ito, meron ding isinagawa pang doon sa Liwasan. Tingin mo ano yung naging impact nito sa taong bayan? Yung nakita mo ba na napupukaw na, nagigising na sa katotohanan ang taong bayan?
Yes. Sabi ko nga, nasa exciting part na tayo. Admar, kung walang impact ang ginawa ng unang pagtitipon natin sa Davao, sa Cebu, sa Liwasang Bonifacio, and now balik ulit tayo sa Davao, bakit kailangan antalain ng gobyerno ang runway dyan sa Davao para i-delay? Ano to, nagkataon lang during the rally lang ngayon sa Maisug? Bakit nila i-delay? Bakit ngayon sila gagawa ng mga aspa-aspalto nila? Bakit kailangan sorpresahin si Governor Edwin Jubahib para i-suspend for 60 days na walang due process? Bakit patayan kayo ng what do you call it? Bakit nagkaroon ng power failure dyan? Ano ito, nagkataon, nagkatagpo lang kung wala kayong impact? Ibig sabihin, your voice, our voice is so powerful right now. And we are just waiting for the right time na lalong magising ang taong bayan, lalo ng ating mga kapulisan at ating mga kasundaluhan. Dahil sila mismo dyan sa Davao del Norte, kahapon at ngayon, na eksperyensya nila kung paano sila utusan ni Anton Lagdameo, na isa pang bangag, di ba? Based doon sa revelation ni Kong Bibot Alvarez and also ni Governor Jubahib na na nakipag-communicate ang mga emisaryo ni Lagdameo para pigilan itong rally ng Maisug, itong hakbang ng Maisug. So ibig sabihin, nararattle sila, umiikot ang kanilang mga tumbong dahil dumadami ng dumadami ang nagigising na taong bayan. Ngayon, mga palangga, sabi ko, hindi na lang ito usapin ng SMNI, usapin ng Duterte, ito po ay usapin ng lahat ng Pilipino kahit anuman ang iyong political affiliation, anuman ang iyong religious belief, ito po ay usapin ng mamamayang Pilipino na tama na, wakasan na natin ang bangag na bangag na administrasyon bago kayo pulutin lahat sa kumunoy ng pulburon.